Marami sa mga tagahanga ng tambalan nina Kim Chiu at Paulo Avelino ang kinilig sa ginawang pagbisita ng aktor kay Kim Chiu sa It's Showtime. Ginulat ni Paulo Avelino ang kanyang leading lady na si Kim Chiu sa kanyang pagpunta sa It's Showtime. Si Kim Chiu ang unang nakapansin sa pagpasok ni Paulo Avelino na kaagad naman itong binati. Dahil dito nagsigawan ang mga madlang people sa kilig dahil bakas rin sa mukha ni Kim Chiu ang kanyang kasiyahan nang makita si Paulo Avelino. Kaagad naman nilang tinanong si Paulo Avelino kung sino ang kanyang binibisita, na alam naman na ng lahat na si Kim Chiu. Dahil sa pagbisita ni Paulo Avelino, lumakas ang mga bulong-bulungan na totoong nagkakamabutihan na sila ni Kim Chiu. Makikita rin umano na tila totohanan na ang kilig na nararamdaman ni Kim Chiu, nakadagdag pa rito ang panunukso ng mga co-hosts ni Kim Chiu. Sa kabilang banda, nanatili namang tikom ang bibig nina Kim Chiu at Paulo Avelino patungkol sa mga nagtatanong kung ano ang totoong estado nila. Subalit, marami ang nagkumpirma na nagkamamabutihan na nga ang mga ito mula nang magkasama sa digital series na Linlang. Ayon naman sa ilang mga netizens na talagang hindi imposible na mahulog ang loob ni Kim Chiu kay Paulo Avelino dahil ito umano ang nakakasama ni Kim Chiu noong hindi na sila nagkakasundo ni Xian Lim. Naniniwala rin ang ilang mga tagahanga ni Kim Chiu na napagsasabihan noon ni Kim Chiu si Paulo Avelino sa mga pinagdadaanan niya at ito rin ang naging daan para madali niyang makalimutan si Xian Lim. Ano ang say niyo sa balitang ito?